Amos 8:11-12. Narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos, na ako'y magpapasapit ng kagutom sa lupain. Hindi kagutom sa tinapay, ni kauhawan sa tubig, kundi sa pakikinig ng mga salita ng Panginoon. At sila'y magsisitakbo mula sa dagat hanggang sa dagat, at mula sa hilagaan hanggang sa silanganan. Sila'y magsisitakbo upang humanap ng salita ng Panginoon, at hindi nila masusumpungan. Ang pinakamalalang taggutom ay hindi ang kakulangan sa pagkain, kundi ang pagkawala ng salita ng Diyos sa ating mga puso. Kaya habang bukas pa ang pinto, habang naririnig pa natin ang kanyang tinig, tanggapin natin siya. Kilalanin siya at lumakad tayong nasa puso natin siya. Kung nararamdaman mong parang wala o malayo ang Diyos, marahil hindi siya ang lumayo, marahil ikaw. Kaya subukan mong ikaw ay magbukas ng puso sa Kanya upang mapatunayan mong totoo ang Kanyang pangako. Kung hahanapin mo siya ng buong puso, siya'y iyong masusumpungan. Jeremiah 29:13.
Mag-subscribe na at sabayan mo kami sa pag-aaral ng Biblia tuwing Thursday dito lang sa YouTube. I-click ang notification bell para wala kang na-miss na lesson.